Hey, what's up guys? It's me, Vishnu Isles, and welcome back to my vlog. <laughs> Finally, nag-vlog ngayon ako. Ilang years ako hindi nag-vlog. As in, patay na yata yung YouTube ko. Ngayon, bubuhayin ko siya. Kahit konti lang man lang yung manood, okay lang. Basta, panood nyo lang ako, mga solid na Team V. Ginaganahan ngayon ako mag-content. Ewan ko lang kung bakit. Ilang days din ako nagpahinga sa social media. And then, nag-explain naman ako sa GC ng Team V. Ang nakikita nyo ngayon, si Self, mamaya na si Vishnu. <laughs> Kasi, kung bakit si Self, ayan, puro biguti. Tamad siya, tamad si Self. Mamaya nyo makikita si Vishnu. Aalis ngayon kami papuntang QC, gawa ng birthday ni Vanessa. Kahapon, bumili kami ni Bennett ng mga gift ni Vanessa. Pero ang hindi alam ni Vanessa, ang pinaka-gift namin, which is sasamahan namin sa Boracay. Sana matuwa siya. Ayan, eto na po si Vishnu. Ngayon kasama ko si Bennett. Ayan, di mo siya makita kasi. <laughs> Ngayon papunta na kami sa QC. It's already 8 kami, mga 6:42, dapat 8 nandun na kami. Eh kaso, traffic daw sabi ni Kuya. Update ko na lang kayo later pag nandun na kami. Kaya bye-bye.
Ano?
Hello, te.
Pwede ito mag-video. Yan ah.
Open your mouth.
Oh my gosh!
Ang cute, gagi.
Thank you, my baby!
Sana magustuhan siya.
Princess
Princess Fiona! Huli ka pa sa birthday ko! Mukha ba akong Shrek? Cute naman siya eh.
Feeling ko ano, Snow White.
Sino kaya?
Sana si, wag lang si Tiana.
Wag lang si
At si Mulan.
Ay,
Sino yan?
Sino yan?
Maria!
It's 26 today ngayon yung flight namin. Pero 5 a.m. kami aalis. Pero ready na yung mga gamit namin. Ito na yung luggage ko, pati yung mga gamit ko nandyan. Kakatapos ko lang maglaro with my friends. Magkikita nila Vanessa. Alam na nila pala ni Vanessa na pupunta kami sa Boracay kasi gawa ng nagkaroon lang ng problem. And then, kailangan namin sabihin yung surprise talaga. Which is goods na naging happy si Vanessa. And then, Nagulat din sila Renzo. Ang kasabot ko kasi dito sila Tita Vanji, pati si Daddy Jing. Matutulog na ako maya-maya kahit 3 hours or 4 hours lang yung tulog ko. So, yun lang update. Bye-bye. Bye-bye muna. Baka doon na ako mag-vlog sa pagkita namin ni Vanessa. Ayun. Yun lang. Bye-bye. Update ngayon, hindi ako nakatulog. Katulog. Parang 5 minutes, 10 minutes lang iglip ko, legit. Tapos naglaro na lang ako ng Wild Rift. Kumain ako ng cinnamon roll. Naligo. Naglaro ulit. Ngayon, nagpe-prepare na ako. Ayan. Ayan yung mga gamit ko. Sobrang kalat. Huwag niyo nang tingnan. Update ko kayo later pag nandun ako sa terminal. At pag nakita ko na si Vanessa. Ayun lang. It's day 2. Hindi na ako nakapag-vlog kasi gawa na wala akong tulog noon. Wala kaming lahat tulog. Basta ang ginawa lang namin kumain, nag-wait, tapos natulog, tapos kumain ulit. May mga ibang akong clips pero i-montage ko na lang. Isasama ko na lang sa mga montage ko. Tapos ngayon, it's day 2. Kakatapos lang namin kumain. Kumain kami ng luto. Luto nila Tita Vanji, like spaghetti, hotdog, egg. Baka pumunta kami sa Puka Beach. Kung na lang kayo sasamahan. Mag-aayos ako ngayon. Ngayon, samahan niyo ako mag-room tour dito. At dito kami nag-stay. Ito yung master bedroom. Sobrang laki at ang ganda. Ito yung pinakabanyo niya. May bathtub pa. Ang ganda. Tapos ito nga pala yung parang sa sala. Lakas maka Valley vibes. Sa mga gusto, mag-book na lang kayo sa Booking. Seven Stones. Ayan. Dito sponsor, pinapakita ko lang. Yun lang. Punta na kami sa Puka Beach. Kasama ko na sila. Ito nga pala ang outfit ko. Tada!
It's my birthday.
Yeah. Ang ganda dito sa Seven Stone, guys. Sa mga gustong ano, mga tahimik, dito ang bagay. Bagay kayo dito sa Seven Stone.
So, mag-swimming lang kami, guys. Kaya balikan ko kayo later. Ay, magko-content pala ako. Magko-content ako sa Mossimo. Bago ako mag-swimming. Medyo umaambon-ambon ngayon. Hello. Katas ko lang mag-swimming sa dagat. Ngayon, bibili tayo sa Familiar, sa Jonas. Jonas? And nagpalit na ako ng damit. Ito, oh, nakita ko lang yan sa TikTok, guys. Ay, kung pupunta kayo sa Boracay, try niyo yan. Ito yung order ko, yung banana milk. Sarap ng shake nila, grabe. Tapos bumili ako ng fries, tapos additional ulit ng banana milk yung binili ko. Must try nyo. Hangin! Kakain kami ngayon.
Si Fishy!
Yeah.
Here na lang.
Thank you po. Bumili kami ng kikiam.
Ay, ang lechon. Sweet kayo, guys. Follow me on TikTok. Edit mo yan.
Sinigang ako. Ta kami sa may lechonan. Hey, what's up guys? Me Vishnu Isles and it's day 3. I-edit ngayon ako ng vlog. Vlog sa CapCut lang. Kasi mahal ang Final Cut Pro, nasa 15,000. Alis kami, baka magala-gala lang kami sa labas. Umuulan. So, hindi namin alam kung anong gagawin namin. Ano bang ginawa namin? Kumain kami ng scallops. Kasi puro montage na lang yun, kaya i-explain ko na lang. Kumain kami ng scallops. Tapos, nag-swimming. Ako kasi saglitan lang ako nag-swimming. Pangatlo, ang ginawa namin, naglibot-libot lang, tapos uminom ng milkshake sa Jonah. Katapos, nag-swimming kami dito sa Seven Stone Hotel. Ngayon, birthday ngayon ni Vanessa, hindi rin namin alam kung anong gagawin. Pero ang balak namin ni Bennett, i-picturean si Vanessa kahit saan, kung saan man maganda mag-picture. Makulimlim ngayon. Sa totoo lang, it's already 3:48 p.m. Ayan o, makulimlim siya ngayon, hindi siya maaraw ngayon. Update ko na lang kayo kung anong gagawin namin later. Sa ngayon, mag-e-edit ako. Habang nag-e-edit, inaantay ko na sila Vanessa matapos magbihis. Balot.
Malaki. <laughs> Ibig sabihin yung malaki. Ah, galing niya, Bennett, ah. Baka mabainit. It's on me.
Ay.
I'm a vloggerist. Yeah, vloggerist.
No, I'm not a blogger.
What is?
I'm an influencer na self-proclaimed.
Tita. Last day na namin. Punta na kami talaga sa Puka Beach kasi buong vlog ko, Puka Beach yung topic. Punta kami sa Puka Beach. Punta na kami sa Puka Beach. 7:15. Ito yung breakfast, guys. So, yeah. Kain muna kami, guys. Oh, yung outfit ko, ito lang. Nakapang tricycle na agad. Kasi ayoko mangitim. Tapos ito naka-short. Tapos Mossimo. Ang outfit mo?
It's the mansanas inspired, yung mga nilalagay sa mansanas bago itinda.
Yes! Saan ang outfit mo?
Malunggay sa hardin.
Yeah!
Ako ano, high school, magpa-practice ng sayaw.
Si Daddy Jeng nanghihingi ng practice.
Yeah. <laughs> Ikaw?
Si Mayor.
Yes!
Eh, si May!
Nag-aalok yan, nag-aalok, nag-aalok, nag-aalok yan ang ano.
Ano Lorenzo?
Ako pinagawak ng asawa.
Yeah! Eh! Woo!
Asawa!
Punta na talaga kami sa Puka Beach. Parang Midsommar to, yung napanood ko. Grabe init. Eh, nararamdaman mo na.
Yan, merong ano.
Ay, may itlog pala si Daddy Jing.
Bili ka mo. <laughs> Huling-huli sa video.
<laughs> Na yung pinaka-last namin.
Ayan, antok so.
Dito na kami, guys.
Salamat, boss!
Bababa na kami. Oh, ayun yung lobster. Lobster. Guys, ito na yung in-order namin. Sobrang sarap. Ayun yung pusit!
Comer é bom, faz bem pra saúde. Frutas.
Oh, sino mabilis tumakbo? Sa akin, 7.
Wala ano yung bill reveal.
Ang makatama daw, siya magbabayad.
Okay.
Ay, 45K!
Pwede 75K.
Grabe, busog namin, guys. Naubos na namin. Naubos na namin yung lobster na tag 3K. Sa akin, 7K. Ikaw.
8K.
Ah, ikaw, Bennett.
7-3.
7-8.
7-2.
7-8. Tita.
7-9.
7, 8.
8K.
8K daw sa kanya. Sino 7? Ako. Yay! Ngayon, kakatas lang namin kumain. Punta na kami sa Coco Mama kasi nagki-crave si Vanessa. Last na namin yung banana milk sa Jonas. Dito na kami sa Coco Mama. So, titikman na namin.
This is it!
It's good. I give it 7 over 10.
Ano pa yung isa? Ano mo ubusin to?
Hindi porket nirecommend ni TikTok, gagawin mo na.
Oh, Bene!
Magaganto kami, guys. Sila ang may pinakang amat. Kuya!
Ate!
Gago kayo!
Yes, it's a show!
Hello guys! Mag-outro na ako. Baka dito na lang yung vlog ko kasi mamaya ayos na kami ng mga gamit. Mga 6 a.m. baka aalis na kami dito. Pero mga 5 a.m. kailangan namin mag-prepare na. So, hindi na kami matutulog. Ayan sila. Baka sa next vlog ko, baka sa Singapore na lang. Babawi na lang ako doon ulit. Kasama ko naman doon sila Jiro, si Edlin, ako, si Bennett. Kasi manood sila ng... Abangan nyo yan sa next kong vlog. So, ayun na guys. Bye-bye. Bye-bye na kayo.
Bye-bye!
Bye-bye na kayo.
Bye-bye!
Yes. Asa yung sisa?
Ayun na ako.
Na guys. Bye-bye. Thank you. Gamsahamnida. Peace.